Hello mga Lods, huwag po natin kalimutan, Joshmar Mix Vlog po. Okay, lagi po sana tayong manood ng ating mga video at like and share po at click po yung ating notification bell para updated po kayo sa lahat ng mga video ang aking pong upload. Alright po. Have a nice day po at sana po lahat ay maging okay. Alright. Thank you for watching. Hello guys! Hi! Say hi!
Hi, happy birthday.
Oh, thank you. Ayan guys, bumili uli kami ng ano, ng konti pa kasi kulang. Ayan, bumili kami ng King Hawaiian, tinapay yan. Tsaka bumili kami ng ano, green seeds grapes. At ito yung ano, binili nila para sa akin. Happy birthday daw. Ayan. Joseph. Oh, ayan, cake. <laughs> At <coughs> bumili rin sila ng mga drinks. Yan, tatlo. Isang Mountain Dew, 7 Up, and Pepsi.
Ayun lang, wala tayong sugar na white sugar. Yeah, nakalimutan ko.
Okay. At meron pa silang ano, binili. Bumili sila ng mantika at Scented Kitchen, yung plastic.
So let's try brown sugar.
Ayan. At si Mrs. Eh, magluluto na ng puto. Yun. Luluto siya ng puto. At ano pa, dahil pa namin mga binili. Ito, ito, ito. Ito, gawa na rin yung mga ano. Ito, gumawa na sila kanina. Ayan. Gumawa na sila. At itong mga sasangkap. Sa, anong sangkap to? Ayan. May mga chop-chop na ano na rito. Patatas, tsaka carrots. Green pepper, yellow pepper, bawang, at sibuyas. At ito na yung ano, gagawin nila. Binabad na sa ano, binabad na ata sa toyo. Ayun, at meron din naman dito na isasalang na rin maya-maya. Ayan, tatlong chicken. Sabi ko, ang dami. Eh, mahilig daw yung mga bata sa adobo. Chicken adobo. Ayan.
Ayun. Bumili kami ng mga ano, ito, mga tinidor at mga plate. Ayan, mga plato-plato. Ayan. Yan. At ito pa. Yan. Para pag ano, katapos eh, ano na, tapon na. Ayan, mga baso-baso. Tsaka yung paper plate. Ayan. Ito pa yung mga ibang baso. Ayan. Ayan. Oh. Ayan. Kompleto na. At bumili kami ng beef jerky teriyaki para kay ano, para kay makulit na Carlo, ay Carlo, Kaylo. Ayun. At yung nga palang ano, ano ba ang tawag dito? Yung sparkling na cider, ayan. Okay, sparkling cider, ayan. Ubusin namin yan mamaya. Alright. Kukuha pa tayo maya-maya. Meron na akong ibang luto. Nakapagluto na ako ng ano, na supposed to be sinigang. Meron na. Meron na pong sinigang. At ito yung piprito ko mamaya. Yan. Piprito ko yan mamaya. At ito yung sinigang. Ayan, nasa malaking kaldero. Marami pong laman yan. Ayan. Painit na lang ho ng konti mamaya. Okay, hanggang dito lang muna. At maya-maya ho, eh, kukuha ulit tayo. Kaya niluluto ni misis. Linagyan niya na ng, hindi ko alam kung ano yan. Ayan. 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 Ayun. Nakalimutan niya raw ng ano, ng white sugar. Pero meron kaming brown sugar at na nandoon. Siguro yun na yung gagamitin niya. Yung brown sugar. Yan. At yun, mga Capri Sun para sa mga bata. Tsaka yung shrimp nga pala, ready to fried na. Ayun. Ready to fried na yun. Ito yung ano, brown sugar pala. Brown sugar pala yan. Lalagyan ng itlog. Alright, sa mamaya uli, ano po.
Oh, what's this?
Mahaba-haba na po to.
Happy birthday.
Oh, thank you. Si Jojo nga pala yon. Ayun, na greet niya ako ng happy birthday.
Happy birthday.
Yeah, thank you. Thank you, Jojo.
Welcome.
Alright. Ayan, nanonood din siya yon.
See you.
Meron nga pala siyang ano, Julian N. Ayun, vlog. Yan. Paki ano lang po, support and subscribe.
Mamaya ho, pakikita ko yung vlog niya. Julian N. Ayan. Mga ano ho sa kanya, mga pambata. Alright. Okay po. Mamaya po uli. Oh, come on, right here, right here. Right here. Wow. That's a minute. That's a minute. Okay. No. <laughs> Sarap. Oh. Sila. Oh. Okay, lay down, lay down. I said lay down, not, okay, sit. Okay, sit pretty, sit pretty. Oh, that's good, that's good. Oh. Ayan. Oh. You want more? Huh? You want more? Up, up.
Hear me?
Okay. Ay. Ay, nako. Kaylo. Okay, sit down. I said sit down, but you, yeah, there you go. Oh, lay down. <laughs> Lay down first. Right here, right here. <laughs> There you go. Okay, I want you to pick, huh? I want you to pick. Okay. Okay. No, no, pick one. Pick. No, right here. Pick. Pick. Which one? Which one? Pick. Right here. No. <laughs> Which one? This one? This one? Which one? <laughs> This one? Ah, that's empty. Oh, right. Oh, which one? Pick. Here, that one. Oh, okay. Oh, right there. Oh my God. Di ka marunong. Okay. Oh, one more. Okay, kuha pa tayo, ha? Up, up, no. Okay. Up, not yet, not yet. Not yet. Not yet. Okay. Go ahead, eat. Ang galing. Masunurin. Oh, sit pretty. Good. Stay. Up, sit pretty. Up, sit pretty. There you go. Okay. Good. Okay. All right. Roll over, roll over, roll over. There you go. Okay. Oh, you gotta pick again, huh? You gotta pick. Which one? Which one? No, no, not roll over. Which one? This one? <laughs> I said this one. This one? Which one? Oh, wala yan. Oh. Nandi, oh, which one? Come on, pick. Daya ka eh. Pag napili mo, dalawa lang eh. Oh, which one? This one? Hey, pick, pick. Right here. Pick one, pick.
What?
Buksan natin siya.
Oh, yan. <laughs> Yun. Naamoy eh. Madaya. Naamoy niya. Naamoy. Okay. Bait, bait, bait. Okay, not yet, not yet.
Ito na po yan ito.
You want more?
Ito
Okay, up, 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 up.
So, ayun mga idol, deliver na natin yung
Aro! Aro! I'm gonna put that here.
order pagkatapos kong dineliver,
Not yet, not yet, not yet. Okay, not yet. Not yet.
nagpasya muna ako umuwi. Kasi nagugutom na rin ako.
Oh, I said not yet.
Dito it's
Okay. Okay, go. Eat.
1:00, 35 na.
Oh. Okay. Sarap? Good?
Kain muna tayo.
Oh. Ken.
Ayan.
Okay, we have a visitor later, huh?
Kanina pa ako pero
Ginger and what that? Bartolo is coming here.
ako
<laughs> Bartolo. Okay, up.
nag-open ako ng
Okay, later again. Later, huh? No more?
11:30. Ay, hindi.
Hindi ka na marunong pumili eh. Oh.
9:30. Ayun.
Konti na lang to.
9:30, pero
Mamaya uli. Okay? Okay. I'm gonna put this one right here, okay?
stay ako sa may McDonald's kasi karamihan doon na mga
Okay, up. There you go. Okay, that's it, that's it. Come on, come on, come on.
doon ako naghintay.
Come on, ah.
Yun ang tambayan ko talaga dito sa McDonald's.
Ay, nako, up.
At doon naghihintay ako, nagtitinda ako dito sa cellphone ko. Kasi nandito sa cellphone pumapasok yung mga order.
Ay, taba, taba na. Taba mo, huh? Dance, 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 dance.
Order
Dance ka? Dance tayo?
Okay.
Dance, come on.
Sa
Dance. Dance. Come on, dance.
apat na order
Ah, wala. Gusto mo nakatayo ako?
na ng 9:30,
Hindi pwede. Hindi ako makikita pag tumayo ako.
ngayon.
Ha?
Order.
Okay, come on. Come on.
So, ang unang order ko is $9.
Dance. Up, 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 up.
Tapos, pangalawang order, dahil $2.
Ah, tinamad.
Matagal yun.
Okay, let's go na. Okay.
Yun. At saka yung $9
Thank you po. Say thank you. Come on, thank you.
eh, 5 miles yun.
Thank you po.
Tapos,
Ah.
yung pangalawa natin,
Say thank you na. Ay, naku po.
$9 din, 5 miles.
Okay. Alright guys,
Tapos, pangalawang order ko, 0.8, 8 miles, $7.
yung video namin ni Kaylo, dito na lamang po. Ayun, no? Nagkaano na. Naamoy-amoy pa yung teriyaki. Okay.
Kinukuha ko talaga yung 8 miles, 0.8.
Alright. Thank you for watching po.
Tapos 0.5 miles, yun, yung huling order natin, deliver.
Maraming po salamat.